So, linawin natin, ASEC, no? Mula January two thousand twenty-three onwards, pag may motorsiklo ka, authorized lang yung M V file number sa plaka, fifteen days mula doon sa pagkabili. Ibig sabihin, sa initiatives ng L T O, within fifteen days, naiilabas nila ang plaka. So, fair naman ng L T O, kung hindi nakakabit yung plaka mo, nahuli ka o nasita ka, aalamin nila kung nasaan yung plaka. Pag ang plaka ay nasa kasa, paparusahin sila ng L T O. At kung nasa parte naman ng rider at napatunayan ng kasa na na-receive na niya, papatawan tayo ng limang libong pisong multa, which is tama naman dahil may... So yon, nilinaw ni ASEC. Pag sinabi ng dealer, nasa rider na, iimbitahan ang rider para magpaliwanag. Pag nakita ng L T O, valid yung dahilan, hindi kayo papatawan ng limang libong multa. So sa madaling salita po, napakalinaw, hindi basta sila magpapataw ng parusa sa dealer, ganon din sa rider na mahuhuli na inaakala nilang may paglabag.